Oh, sino to? Nagdagdag ka na naman ng palamunin dito? Wala na nga tayong makain. Tignan mo nga itsura nito. Gagawa ba ng maganda yan?
Ma, huwag ka nga magsalita ng ganyan. Mahal ko si Mika.
Mahal! Mahal ang bigas! Diyan na nga kayo. Nakakainis kayo.
Love, doon na lang siguro muna ako sa kaibigan ko tutulog. Eh, mukhang ayaw naman ng mama mo sa akin.
Te, okay lang yan. Huwag mong isipin yun. Baka pagod lang yun o ano. Sige, akong bahala sa'yo. Ah, mahal. Aalis lang ako saglit ha. Pupunta lang ako sa KN. Kasi yung kaibigan ko may pinapadala eh. Kailangan daw tong makadating sa Dubai. Babalik din ako kagad.
Eh, mahal, tatakot kasi ako sa mama mo eh.
Ah, ganito na lang. Huwag ka munang lalabas dito sa kwarto hanggat di ako nakakabalik. Saglit lang ako, malapit lang yun dito. Ha?
Sige, basta bilisan mo ha.
Mm.
Tapos update mo ko agad.
Okay, sige. Bye-bye. Alis na ako.
Ingat ka.
Huwag na huwag mong sasabihin kay Kevin. Dahil kung hindi, malilintikan ka sa akin. Bilisan mo na! Isuot mo na yan. Huwag kang kukupad-kupad.